Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ashrafil mursalin. Sayyidina Muhammad David At-Tahirin. Amma ba'd. Fa ya ayyuhal ikhwa, mga kapatid sa pananampalataya at mga kaibigan na laging sumusubaybay sa ating palatuntunan ito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kapayapaan ay sumasa inyo at ang biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, mga kapatid, mga kaibigan, sa last episode natin, atin pong tinalakay ang issue tungkol sa Jebel Zayin or Holy Mountains or Mount Zion. Kung saan ang Mount Zion na sinasabi yung mga Holy Mountains, binanggit na po natin sila. Okay? And of course, ang tungkol sa fulfillment ng mga prophecy, oo, na tinalakay din natin tungkol sa promise ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Prophet Abraham at sa kanyang mga descendant na firstborn, kumbaga mga anak ni Propeta Ismail alayhi salam. Kasi doon sa kanila na fulfill ang prophecy. Tinalakay po natin lahat yan. And isa sa mga binigyan din natin ng pansin at pag-aaral ay ang tungkol sa issue ni Propeta Ismail at ni Propeta Ishak. And ating pong binanggit na si Propeta Ismail ang firstborn son. Siya yung una at panganay na anak dahil ipinanganak siya na ang edad ni Propeta Ibrahim ay 86, samantalang si Propeta Ishak ay pinanganak na ang edad naman ni Propeta Ibrahim ay 100 years old. So madaling sabi, mas matanda si Propeta Ismail ng 14 years. So nung siya ay ginawang nusuk, when God ordered Prophet Abraham, "Take now thine son, thine only son," ang ibig sabihin ay si Propeta Ismail yan. Kasi siya ang firstborn son. Sa panahon na yon, 14 years old na siya, hindi pa naipapanganak si Propeta Ishak. At si Propeta Ismail din ang pinakaunang bata na na-circumcise. Ang circumcision, yan po ang covenant. Kumbaga, the covenant between God and His people, that everybody should be circumcised. So sa buong mundo, siya ang pinakaunang bata na na-circumcise, si Propeta Ismail. Okay? Alright. Now, Ang lahat ng ito may kaakibat na promise. Okay? Kung ano ang promise ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga worshippers na fulfilled po yan. Kung ano yung mga pangako sa kanya. Halimbawa, pinangako ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya sa Exodus chapter 3 verse 8 na I will take you to the land overflowing with milk and honey. In the lands of the Amorites, the Jebusites, the Perizzites, the Hittites, etc. Yung mga tribo na yon. Saan ba yon? Where is that located? Yung mga lugar na yan. Actually, kung titingnan natin ang old map, makikita po natin na ang mga lugar na ito ay in between the Nile River and the Euphrates River. Very specifically, ang mga lugar na ito sa panahon natin is Egypt at Iraq. Okay? Yung mga lugar sa gitna, ito yung Palestine, Jordan, Lebanon, at Syria. Then down the line, sa Gulf at saka sa pinaka-Middle East na talaga, we have Kuwait, Bahrain, Qatar, Emirat, United Arab Emirates, Oman, Yemen, at Hijaz. Ito yung Saudi Arabia. Okay? 13 countries in all. Okay. Itong milk and honey na pangako kay Propeta Ibrahim at sa kanyang mga anak, ano ba to? Pag sinabi natin milk and honey coming from the ground, wala namang gatas na nanggaling sa lupa. Meron ba? Wala, of course. Meron bang honey na galing sa lupa? Wala rin. Remember, ang mga talatang ito ay very prophetic, prophetical po ito. Therefore, dapat ang interpretation natin, hindi rin gawin nating hyper. We cannot hype that out, no? But maaari nating maintindihan sa panahon natin. Ano ba yung nanggagaling sa lupa na ang kulay parang honey, brownish black? At ano yung galing sa lupa na ang kulay naman ay puti, parang gatas? Kasi ang binabanggit dito, milk and honey, pero nanggaling sa lupa. O, alam natin ang gatas nanggaling sa baka, o sa camel, o sa kambing, o sa mga hayop. This is where we can produce milk.
Ang honey naman, of course, alam natin sa mga honeybees. Dito sa atin sa Pilipinas, marami niyan. May putyukan, may liguan, may sa amin dito tawag kiyot, ganyan, no? Oo. Dito nanggagaling yung honey. Now, when we speak of milk and honey, na nai-promise ito kay Prophet Ibrahim alayhi salam, down kay Prophet Jacob, hanggang kay Prophet Musa, Prophet Moses, no? Musa alayhi salam. Ano ito? Very symbolic. Sa panahon natin, naintindihan natin, ito yung sinasabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na nanggaling sa lupa, na ang kulay brownish black. It is likened into a honey. At meron namang galing sa lupa na puti din. Makikita mo yung bubbles niya. It's white. Ano ito? LPG gas. Ang honey naman na kulay, eh, yung black gold na sinasabi natin, dito nanggaling yung crude oil, yung diesel, dito nanggaling yung special oil, dito nanggaling yung kerosene, yung avgas, yung bunker, yung asphalt. Ano yan? <laughs> Ito yung black gold. So, ibig sabihin, yung galing pala sa lupa na milk and honey, hindi siya literally milk and honey, but something better than that. More than honey itself. In fact, ang black gold, ito yung oil na sinasabi natin na binibinta ngayon sa market na ang per barrel umabot yata ng magkano na ngayon? The latest. 60, kagabi parang 68 yata dollars, US dollars per barrel. Ito yung oil. Out of this black gold na oil, dito lumalabas yung diesel fuel, yung special gasoline, avgas, yung gasolina para sa eroplano, diyan ang gagaling. Yung kerosene, oo, diyan din ang gagaling. Yung bunker at saka yung asphalt, diyan ang gagaling. Ito yung black gold. Ito pala yung sinasabi sa propesiya na honey coming from the ground. Lahat ng mundo nangangailangan niya. Oo. At itong puti naman, na kung titingnan natin parang gatas, hindi pala literal gatas. Oo, na nanggaling sa hayop, galing sa lupa. Liquefied petrol gas, natural gas. Ito yung, alam mo yung sa Gulf, itong Qatar, number 2 yan sa buong mundo. They produce so much, so much of this gas. Natural gas. Okay? Now, lahat ng mundo nangangailangan niyan. The whole of Europe, the whole of the West. O, kaya naging political commodity ito. Oo. Lahat ng ekonomiya halos sa mundo is oil-based. O, pag tumaas ang presyo ng gasolina, nako, iyak lahat. <laughs> Nagpapasalamat, kumakalakpak, palakpak lahat pagka ang presyo ng gasolina bumababa at diesel bumababa rin. Ay nako, masaya lahat. Pero pag tumaas yan, nako, <laughs> iyak din lahat kasi tataas ang lahat ng presyo. Okay? So we have to understand this prophecy. Out of thy land will come out milk and honey. Okay? Ito yung sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Prophet Musa na I will bring you to this land, a land that is so vast, so wide, overflowing with milk and honey. From the ground, out of thy land will come out milk and honey. Right? Ito yung oil. Ito yung gas. Right? Now, ito yung fulfillment ng prophecy eh. Literally sa panahon natin. Ang lahat ng oil, ito yung sinasabi natin na milk and honey, nasa Arab lands lahat. Look at this land geographically. From Egypt to the west and to the east, that is Iraq in the Euphrates River, to the Gulf. Anong mga bansa ito? Puro Arabo to. Okay? Saudi Arabia, itong Hijaz, Arab. Kuwait, Bahrain, Qatar, Emirat. Okay? Yemen, Oman, Lebanon, Syria, Jordan, Egypt. Katunayan yan, kahit yung mga hindi Arab, binigyan din ng oil ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang Iraq, may oil. Ang Iran, hindi yan Arabo. Pero dahil pumasok sila sa Islam, ito yung Persian Empire noon, binigyan din sila ng oil. Oo. To the west, in North Africa, Muslim country din. Naging mga Arabo na bansa rin sila. 22 countries all in all. Ano ito? Egypt, Libya. Ang Libya may oil din. Binigyan ng oil. Binigyan ng honey from the ground. Libya, Tunisia, Morocco, Mali, Mauritania, Algeria. Ngayon, sa African countries, especially yung Northwest at Northeast, puro may oil na lahat. Kahit ang Ethiopia, Nigeria, meron na nga eh, di ba? Mga Muslim na mga bansa, binigyan ng blessing na ito. Look at the Pacific region, for example. Dito sa atin sa Southeast Asia. Malaysia, binigyan ng biyaya. Brunei, naku, binigyan ng biyaya. Oo. Milk and honey coming from the ground. Indonesia, binigyan din. Ibig sabihin nito, mga kapatid, pag tayo ay papasok sa tunay na katuruan at relihiyon ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kahit hindi ka Arabo pala, basta ikaw ay sumamba sa Kanya, ang lupa ay magbibigay ng biyaya. Ang blessing lalabas galing sa lupa. Oo, bibigay sa mga sumasampalataya. Tingnan mo yung mga Arabo, hindi yan nag-i-engage sa mga invention ng technology at kung ano-ano. Wala yan sa kanila. Sa kanila, nagdadasal lang araw-araw. They pray 5 times a day. The earth unlocks its wealth. They were given gold. They were given precious stones. They were given precious metals and precious commodity like the oil, the gas. Oh, among the very affluent countries in the world, ito yon, mga Arab countries, 22 countries. Oh, so na-fulfill sa kanila yung promise. Oh, ano yung pangako na binigay kay Propeta Ibrahim na ibigay sa mga Arabo? Oh, di ba? Tingnan mo ang miyembro ng OPEC before yung OPEC plus 1. Puro, ano yan, Muslim majority country. Ngayon, of course, ang Russia pumapasok na rin sa Islam because itong 22 federal states ng Russia, 9 na federal state Muslim majority. Eh, binigyan na rin sila ng oil. Okay? North Africa, binigyan na rin sila. Kasi pagka sumasampalataya ka, naririnig ng Panginoon, ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang ating dasal, eh, ang lupa, kusang, ano yan, bubuka yan, magbibigay yan ng kung anong biyaya meron sa kanya. Di ba? So, ganun po yan. <laughs> Kaya tayo, hindi na tayo magtaka na ang pangako ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay na-fulfill na dito kay Propeta Ibrahim sa kanyang mga descendant na mga Arabo. Sa populasyon, ilan ba ang Arab countries sa ngayon? 22 countries. Alright. Population-wise, ano bang populasyon nila? More than 300 million ang mga Arabo sa mundo. Kahit yung mga bansa noon na hindi Arabo, naging Arabo na rin. Oh, Egypt, hindi yan Arabo noon, pero naging Arab na. Libya, mga Berber at Tuareg yan noon. Tunisia, Morocco, Mali, Mauritania, Algeria, hindi mga Arabo yan noon. Ngayon, naging Arab na rin sila dahil sa Quran, dahil sa promise, dahil sa fulfillment.
Okay? So, harinawa, makikita po natin. At in comparison, yung mga kapatid natin na mga Yahud, ano lang, maliit lang yung lugar nila actually. It's only 2,400 square kilometers. Ang liit. Oh, and if they claim na they are the chosen one, hindi. Sabi ng Allah, hindi. Oo. Kasi hindi sila nagbunga. Dahil dyan, pinutol sila. That is according to Matthew chapter 7, verse 17 to 21. Oo. You will know them by their fruits. A bad tree never bears a good fruit. But a good tree, of course, bears good fruit. And any tree that doesn't bear fruit is cut, it's hewn down. Sabi ni Jesus, Matthew chapter 7, verse 17 to 21. Puputulin yan kasi hindi siya nagbubunga ng dapat na ibunga. Anong gagawin? Di palitan siya. Yan din ang promise. Yan din ang tatalakayin natin sa susunod na episode natin. No? Na ang promise ay fulfilled na sa mga Arabo, lalong-lalo sa mga Muslim sa mundo, dahil nag-spread out ang Islam dahil sa preaching una-una ng mga Arabs. Then later on it spread out all over the world. Right now, we have more than 2 billion Muslims. And magiging 65 countries na yan sa dating 59. Okay? In other words, ang populasyon natin sa Pilipinas is only 8 billion. 2.7 billion today are Muslims. One-third of the world civilization. Fulfillment po yan. Ang milk and honey from the ground is fulfilled in toto sa descendant ni Propeta Ibrahim alayhi salam. So sa susunod na episode natin, titingnan din natin ang iilan sa mga paksa na related sa topic na ito, which is the stone which the builders rejected. Kasi marami po ang hindi nakakatuhog sa propesiya na ito. Mga kapatid, maraming salamat. If you like this video, please subscribe, share, or like. Just press the button below. Okay? Maraming salamat po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kapayapaan ay sumasa inyo at ang biyaya ng Allah.